Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Mariechel Olaco. Don't forget to like and subscribe. Click the notification bell para updated ka sa lahat ng aking video i-upload. For today's videos guys is tuturuan ako ni Julius na gumamit ng chopstick. Kakain kami ng bulalo. O bulalo. Tapos ang gagamitin ko is chopsticks.
Cup noodles. Cup noodles.
<laughs> Oh, cup noodles bulalo. Okay, so
Diri na
ano natin ngayon, magsisimula na to. So keep on watching guys. So ayan guys, binuksan na po ni Julius <laughs> yung ating bulalo. At saka nag-init pa kami ng water doon. Ayan, sa mamaya-maya lalagyan yan ng init na tubig at saka maluto na yan. So ayan guys, nilagyan na po namin ng mainit na tubig yung cup noodles natin. So, mag-wait tayo ng hanggang sa maluto na yung ating noodles. So, just wait for another while. Okay, watch. So ngayon guys, naluto na po yung aming bulalo. So, Yes guys.
Lucky Me Bulalo.
Then, ngayon is tuturuan ako ni, magpa-practice na ako. <laughs> Ano ba ba? So ngayon, tuturuan ako kung paano magamit ng chopstick guys.
Chopsticks.
So let's eat na! Try na natin. Magpakilala ka muna.
Mana mo ko yung so, to how to use chopsticks.
<laughs> Okay, So how? Like this?
This one.
First,
Huh?
Your middle finger should be in this one.
Stupid.
Ah, this one, guys. Then one is this.
What is this? This one. What is this?
Ana, ana. Just this,
This one. What is this?
So, Let's eat.
Okay, so let's eat.
<laughs> Kahit anong gawin ko, I can't eat because I don't know how to use this. Oh, nakuha ko. So hot. Very hot, guys. So, kailangan natin siyang hipan, ihipan. Oh, gusto mo?
Ano eh? Gusto nyo? La, asa kayo?
Oh. Pwede? Sobrang init pa talaga, guys. But I'm done now.
So, yeah, ako naman to kaan ko sa.
So, ayan, marunong na ako. Wait, wait, naglisod ko, nagkumalisod ko. Medyo nahirapan talaga akong kumuha.
Na, mabad YouTube.
Ban sa YouTube.
Ano?
Lami, lami.
Lami lagi ni.
Masarap po siya, guys. You know. Bulalo. Practice tayo para we are going to restaurant na puro chopstick lang.
Para mas social. Di kayo Tinder Tinder, no?
Mainit po yung sabaw, guys. So that's all, guys. Hopefully that you like this video. Don't forget to like and subscribe. Click the notification bell para update ka sa lahat ng aking video i-upload.
Thank you for watching!
Bye-bye!